Hey, what's up guys? Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi. Kumusta po kayo? Sana ay mayroon kayong natutunan sa tinuturo ko sa inyo at sana ay subaybayan nyo ang aking mga videos dahil marami kayong matutunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please, please click the subscribe button SAPADAMASTER. Okay? At ngayon mga kaibigan, ituturo ko sa inyo ang paraan ng tinatawag na hata-hata. Okay? Ang hata-hata po yung hindi ka sigurado kung sa pakipaglaban sino ang uuna. Maaaring ang kalaban ay nauuna or ikaw ang umuuna. Okay? Dahil perfect timing lang yan. Kung sakaling gusto mo umuna, dapat nakauna ang iyong kamay. Okay? Tulad ng isang ahas na gustong pumasok sa butas ay umuuna ang ulo. Hindi ang buntot ang nauuna, di ba? At kahit sasakyan, simple ang harapan na una kung gustong papasok sa isang lugar. So ngayon mga kaibigan, pag ganyan, kunwari itong ating fighting style, okay? Dapat ang ating ulo ay magalaw, okay? Literally, ang sinasabi kong ulo, ito ang ating ulo, dapat mahirap kang patamaan dahil ang kalaban ay nag-iisip na patamaan ng iyong ulo dahil maaari kang ma-unconscious, okay? Mawalan ng malay kapag matamaan ka ng isang beses. Maaaring matamaan ka sa mata o sang banda dito ba sa jaw portion, madali kang mananakaw dahil maraming bahagi ng ulo na vital points. Okay, at ngayon mga kaibigan, pag ganyan, kung ganyan, pag ganyan, ganyan lang ka, so, tuturuan ko kayo ng mga galaw ng parang alive na alive, okay? Pag ganyan lang, oh. Okay? Pagpunta mo dito sa kaliwa, itaas mo ito, itong kaliwa, ayan, ibaba mo itong kanan. Okay? Tapos, pagpunta mo sa kanan, ibaba mo itong kaliwa, itaas mo itong kanan. So, ganyan mga kaibigan. Oh. Okay, subukan natin mga kaibigan. Okay, at saka kapag abante ka, ayan, abante, atras, atras, abante. Ayan lang. Okay, ulitin natin. Atras, abante. Ganyan, ganyan lang. Okay? Subukan natin. Abante, atras. Abante, atras. Ayan lang, wib-wib lang, ayan. Liko na konti. Okay, ayan. Para hindi sure ang kalaban kung Ikaw ba ay maaaring tatamaan niya sa mukha, sa katawan? Ang importante, maggalaw ka dahil pag ganyan lang ka, parang ginawa mong target ang iyong sarili, di ba? Dapat maggalaw ka, huwag kang manatili isang direksyon. Tulad ng tinuturo ko sa inyo na spiral technique na paikot-ikot ka. Dahil at itong technique na to ay applicable lamang sa malaking lugar. Dahil kung konti, maliit lang ang espasyo, hindi ito applicable. So, commonly, ito ay magagamit sa for sports purposes na nandun ka sa ring. Medyo malawak ang area. Okay, kanya mga kaibigan, pag ganyan-ganyan lang ka. At dahil gusto mo patamaan ng kalaban, siyempre, pag ganyan-ganyan ka, maaaring gagawa ka ng sikretong palapit ng ulo. Dahil, kunwari gusto mong ipatarget ang iyong ulo, ayan. So, maaaring mabilis inyong kalaban, madali kang patamaan. Kapag ganyan, dapat kung ano kabilis ang iyong suntok, mas mabilis pa ang iyong ulo gumalaw ganyan. Ayan. Ayan. Dapat, mas mabilis din gumalaw ang iyong ulo. Ay, ganyan. Ayan. So, maaaring matamaan ka. So, ang paraan ng kaibigan, may tuturo ko sa inyo. Okay? Ganyan lang. Okay, pag ganyan, paglapit mo, kailangan mabilis kang, itong harapan na paa, ito ang magtutulak sa iyo. Pag ganyan ka, hinihila mo ulo mo, dapat mayroong koordinasyon. Itutulak mo ang harapan na paa, tapos itong likod, atras ka, ayan. Ayan. So, medyo kung maabutan ka, pag atras mo, ikot mo lang itong likod na paa mo sa likod, ayan, para so mas malayo ang distansya niyong paa at mag-wave ka lang, side wave ka lang. Pwede yung ganyan. Ayan. Tapos, palit ka ng direksyon. Ganyan lang. Ayan. Okay? Wave lang. Tapos, ayan. Paatras. Pag umatras ka, tulak mo to, adjust to, adjust. Parang nagbisikleta lang. Matapos yung gumalaw ang kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Ayan. Okay? At ngayon mga kaibigan, ito ang sikreto na ituturo ko sa inyo. Okay? Pag ganyan, kung pag umatras ka, maaaring hahabol ang kalaban. Siyempre, maaaring matamaan ka dito. Siyempre, mag-harmony ka pag ganyan. Atras ka ng konti. Pag ganyan ang ulo mo, adjust ka. So, na ibalik mo yung balanse, ayan. Maaaring tatamaan ka sa mukha. Gusto mong gamitin ang tinuturo ko sa inyo na outside pare. Pag ganyan, oh, ayan. Ang paa mo dito, hakbang muna ganyan. Ikot mo to. Ayan. Okay, ulitin. Pag ganyan natin. Ayan. So, iwas ka. Iwas. Tapos ka iwas. Pag may pagkataon, suntok. Okay? Kapag may pagkataon, pag ganyan.
Pag iwas mo, may pagkakataon, suntok. Kapag hindi habol, pak, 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 pak. Pag ganyan, nag-whip ka, para kapag maabutan ka, habang ikaw ay umiiwas, sinisit mo yung paa, ayan. Ikot mo to, ayan. Tapos suntok. So, habang iwas ka, kailangan ito mga kaibigan, habang umiiwas inyong kamay, ang yung ulo, iniiwas mo sa suntok, ayan. Sit up mo yung paa, tapos, yan. So, mangyari ganito mga kaibigan, yan. Ulitin natin. Weave, atras, yan. Subukan natin. Iwas, yan. Dahil, kung ikaw ay nakauna, siyempre, ganyan lang. Dito ang kamay mo dapat. Mayroon kang shield. Oh? Ito po ay magprotekta sa iyo para kapag may suntok na paparating, ito ay naka-block na, nangahanda naka-block at sumuntok ka. Okay? Ayan. Maaari kang sumuntok sa tiyan, sa dibdib, sa mukha. Maaari rin mag-uppercut, hook. Yan. Okay? So, sa ngayon, ito po na tinuturo ko. Gamit mo yung kaliwa, tapos maaari kang mag-follow up ng malakas na suntok gamit ang kanan. Okay? Ayan. Okay, ganyan lang. Okay, kuha niyo. So, ganyan lang. Maaari pag ganyan mo, atras mo mga kaibigan, kung ayaw mo gamitin to, mas safety kung dahil pag ganyan, umatras ka, yan, maaari kang gagamit ng outside block. Paano ba? Ganyan, maaari kang i-akbang mo pa atras to, ayan. Maaari kang magpalit ng change step, ayan, okay? Pag ganyan. Okay, subukan natin. Ayan. Ayan. Okay, ulitin natin. Atras. So, step by step muna. Pag ganyan, pag atras mo, step mo pa dito at dapat ang kamay mo ay dadalhin sa ibaba habang hilain mo itong isang kamay. Ayan. Gagawa ka ng inside block habang tinutulak mo yung sarili papunta sa kanan. So, mangyari ganito mga kaibigan, iwas ka. Ayan. So, madipinsahan mo ng sarili mo, hindi ka pa matatamaan. Ulitin natin. Ayan, naka-weave ka, outside block. Okay? Dahil pag may pagkataon, maaari kang mag-frontal kick, roundhouse kick. Okay? Kuha nyo? Ganyan. Dahil pag medyo mataas, maaari kang mag-weave dito, mag-weave, weave, yan. Tapos, pag umabol sa tiyan, maaari ka lang maganyan, mag-downward block, yan, mag-downward block, sipa, okay, downward block, suntok, yan.
Tapos ka mag-downward block dahil ang sipa, iba tapos nagsisipa ng kalaban, sumuntok ko niyan, hinila niya yan, maaari kang kaganti ng maraming suntok. Yan, okay? Kuha nyo? So dahil hindi lang ang ulo ating pinoprotektahan, dapat protektahan mo rin ang mababang bahagi tulad ng downward block. Okay? Maaari kang mag-downward block. Kung medyo mababa, maaari mong itaas ang iyong paa, tuhod. Yan, okay? Pwede dito, ayan. Pag ganyan, pag emergency, naka-whip ka dito, ayan. Dahil hindi lahat ng iwas ay puro lang kanan, pwede nagpunta ka dito, tapos, pag ganyan, naabutan ka, dahil nandito ang iyong harapan na kamay, pag ganyan, maaari mo gamitin ito panghampas, yan. Okay? Ang kamay mo ay maaari pang depensa, yan. Maaari kang iwas ka dito, punta dito, ayan. Pero nandito ka na, maaari mo itong ikot dito, ayan. Ayan, okay? Pumunta ka dito, maaaring may papasok, atas ka ng konti, ulitin natin. Pag iwas mo dito, may papasok na suntok, atas ka ng konti, ikot to, hampasin mo ang suntok. Ayan, pwede mo hampasin. Tapos, ganti. Ulitin natin. Simple lang, pag punta mo dito, yan, pinsa, punta dito, dahil nandito niyang paa mo, adjust lang ng konti, habang umiwas ka, adjust ng konti, adjust, punta dito, ikot to, tapos, pwede kang hampas, yan. Ha, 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 pam! Ayan. So, medyo mabilis ako nagsalita mga kaibigan. Sana ay mayroon kayong natutunan sa mga tinuturo ko sa inyo ngayon at mas marami pa akong ituturo sa inyo next time. Maraming salamat. Ito nga pala si Juper Legaspi. See you next time. Bye-bye.